Basta manok nga himungaan Magsugal tambare Saksakang baraha Sugal nga ti away Sugal nga ti non anay Kung gusto kang sabong Piyat piyat o manjong Wala kay dagkanan Ako kang pilgihon Makamao uh, ka magmadyong pre? Oo oh, O, oh, Sige majong ta! Oh, sige! Bulo! Duna ni Majungan, kung magdula ganahan ka. Kay dito ang kontra, may biyuda, may dalaga. Usahay may iring-iring, o sagol kuhit-kuhit. Kung swerte hon ka pre, makabaton ka dayog kabit. Higaon ay mo pre, oy, paminawan ako. Mas grabe giyod pare ang majungan sa among silong. Kay ang sugal dito magmuntagay o maghapon. Ito, may bubakpon, may olsiron. kon mo, apil ka pre-sigurad.